Hi guys! Welcome back to my channel! Tumatagas na ba ang langis sa unahang shock ng motor nyo? Lumalagatok na ba ito? Matigas na ba at hindi na naglalaro ng maayos? Or baka naman natuyuan na yan ng langis? Aba, delikado yan. Baka kumadamay pa ang bareta. Baka kumagasgasan pa yan. Kaya, panoorin na ito. Pero bago yan guys, gusto kong ipaalam sa inyo na dito sa mga videos na ini-upload ko, dagdag kaalaman na, makakatipid ka pa. Bakit? Dahil di mo na kailangang magbayad sa iba dahil ikaw mismo ay kaya mo na. So ito na nga. Ang shock sa unahan ng motor ay binubuo ng bareta, dust seal, oil seal, fork oil, spring at outer O-tube. So ayan na nga po. Kung makita nyo sa ngayon, tinanggal muna ni mekaniko yung gulong. Tapos, binuksan niya yung tornilyo sa ilalim para mapatagas yung lumang langis sa loob ng shock. Ay siya nga pala guys, X R M one two five yung motor na yan ang inaayos natin sa ngayon. At nagkataon na isang shock lang po yung may problema, yung sa kaliwa lang po. Yung sa kanan, okay pa kaya hindi muna natin gagalawin. Kaliwa lang po muna kasi yun lang may diferensya. Yun lang yung may tumatagas na langis. So bakit nga ba may tumatagas na langis? Yun po ay dahil sa napapasukan na ng alikabok or dumi yung loob ng shock. Tapos, siya na yung dahilan kung bakit nakakalabas na yung langis niya. Tagka minsan, makikita nyo parang madumi tingnan kasi kinakapitan na nga ng alikabok yung mga langis na tumagas doon sa may bareta. Alam nyo ba guys, delikado yan. Kasi pag kaya napabayaan, yung alikabok na yun, kiki-, nakikiskis at kikiskis yun doon sa, sa bareta. Ngayon po pwedeng maging kausa yun para magkaroon ng tama yung bareta. Ang problema nito, kapag nagkaroon na ng tama, uh, kahit anong palit natin ng oil seal, tatagas at tatagas pa rin. So, isa na lang yung magiging solusyon yun, palitan na ng buo yung shock. Kaya lang, syempre, mahal yun. Mas mahal yun kumpara sa mga oil seal, oil seal lang. Kaya dapat agapan po. So, dyan sa motor na yan, dahil isa lang naman yung papalitan, kailangan lang natin ng isang fork oil, isang oil seal, at saka isang dust seal. So, yan lang po yung kailangan natin gamitin sa ngayon. Habang pinapatagas ni mekaniko yung langis doon sa planggana, so bubuksan niya lang muna yung, pang, yung parang seradora, yung nut niya sa ibabaw ng fork. So, ayan po, pakitingnan niyo mabuti. Yan yun guys. Bubuksan niya lang muna yan para malagyan ng gas bilang panlinis doon sa mismong tubo niya. So, palilinisan natin yan. Yan, so gagamitin niya ngayon guys ng baril yan para mas mapabilis. Ayan, mapabilis yung pagtanggal. Okay? So, ganyan lang po yan guys.
Mm. Baril lang, tapos wala na. Tapos na. Okay. So, ngayon, ah, pagkatanggal ng nut, ngayon ay hugutin niya na lang yung outer O-tube niya. Tapos, sunod na yung sun-, ang sunod ng gagawin ay lilinisin na, bubuga, bubugahan na ng langis yung tubo mismo para may agos yung dumi doon sa mismong o, ano, bareta. Ayan, oh, ayan na yung gasolina guys. Kasi yung ginagamit nila dyan panlinis. Okay, so ayan, ganyan lang siya. Okay. Pati yung sa babang parte ng tubo ay kailangan din siyang linisin. Ganyan lang. Okay. Ganyan lang po yan. Pagkatapos niyan ay yung outer O-tube naman ang lilinisan natin gamit yung gas. Tapos, bali-, linisan na ang labas at saka ang sa loob. Then, pati po yung shock lock, tatanggalin na. Yung oil seal, kailangan na ding tanggalin. Siya nga pala guys, pag sa X R M one two five, ang size ng oil seal na ikakabit natin ay twenty-six by thirty-seven by ten point five. So may magtatanong, ano ba naman yung shock lock? Ang shock lock naman po ay yung spring, parang kapirasong alambre siya, na siyang nagsisilbing lock doon sa shock para hindi lumabas yung oil seal. Tapos bago ikabit yung bagong oil seal, siguraduhin malinis muna yung paglalagyan. Ayan, gaya ng ganyan, sinisilip ni mekaniko, eh, tinitingnan kung mayroon pang mga dumi-dumi, tapos tinatanggal niya muna. So, ayan na. Ayan, tinatanggal niya na yung oil seal dyan guys. Oh. Okay. Medyo patigas. Ayan. Okay, tanggal na yung lumang oil seal. So, ayan, nililinis niyang mabuti yan guys. Bago ikabit yung bagong oil seal. So, ayan na. Ilalagay niya na yung bagong oil seal guys. Ayan. So, ang ginawa niya, naglagay pa siya ng bearing na parang siyang magiging silbing pukpukin niya ng martilyo. Ayan. Ang size ng bearing na ginagamit niya dyan pansamantala is sixty-two oh three. Kasi yun yung kasukat ng bunganga ng shock. Pero pang ano lang naman yun, pang, pang sapi niya lang yun para hindi matamaan yung oil seal mismo pag siya nagpukpok. Kasi kailangan yung oil seal ay lapat na lapat doon sa lagayan para wala nang tagasan ng langis. So ayan na, inilagay niya na yung dust seal din sa ibabaw. Tapos ipapasok niya na ngayon yung mismong bareta doon sa outer O-tube. Ayan na guys, ganyan lang. Tapos ibabalik niya na yung bolt na tinagal niya kanina sa ilalim. Yan ang magsisilbing kapit doon sa mismong O-tube. Ayan na.
Higpitan ng mabuti. Tapos, baril. Ayan. Sisiguraduhin niya lang dyan guys na okay na yung tornilyo. Tapos, saka ngayon ipapasok niya na yung ehe. Patapos naman na eh. So, yung ehe. Pero, syempre, ikakabit niya muna yung gulong. Ayan. Gulong na muna. And then, yung ehe na. Tapos, unti-unti niya nang ibabalik yan guys yung speedometer gearbox at saka yung preno. Ayan. Inasinta niya lang yan. Okay, tapos ehe na. Ayan. Tapos yung speedometer gearbox. Okay? Pero may magtatanong dyan, bakit parang wala naman yatang langis na inilagay dyan? Tama ba yun? Guys, konting antay lang. Kasi mamaya ilalagay niya na yung langis. Pero doon na pa dadaanin sa ibabaw. Okay, isaglit lang. So, ayan na. Sasarado niya lang yan dyan sa ehe. May axle cap pa yata yung mama. Ayan, may axle cap. So, makikita nyo. Ikakabit na yung axle cap. Tapos yung nut. And then, tapos na. Maglalagay na lang siya ng fork oil. Guys, kung mapapwede, fork oil talaga yung gagamitin nyo ha. Kasi may iba po kasing mga gumagawa na ang inilalagay nila ay kung hindi yung langis na yung sa pang-change oil, yung pang makina, pang engine, eh ginagamit nila tuti. Pero mas maganda, fork oil talaga kasi pang fork talaga siya. Okay? So, yun lang. I-ano ko lang sa inyo guys kasi yun ang napapansin ko eh. Yung iba kasi, hindi naman natin sila masisisi kasi syempre gusto nila yung ano, medyo mura na lang daw. Sa bagay po, pwede naman na yun. Kaysa walang langis, di ba? Paano kaya yun? <laughs> Alin gusto nyo? Yung may langis para swabing-swabe ang pag-bounce? Or yung tuyo? Dahil walang langis. O, di ba? Pero hindi naman talaga yung pwedeng walang langis. Kailangan talaga guys, may langis yan. May fork oil yan. So, ayan na nga. Kinakabit ng animika, ay, ni, ibinubuhos ng animekaniko yung fork oil doon sa butas. So guys, dahil X R M siya, gagamitan lang po natin siya ng one hundred milliliters na fork oil. Pero syempre, iba-ibang shock. Iba-iba rin po yung sukat ng fork oil na inilalagay. Halimbawa, yung Barako, yung T M X, ginagamitan niya ng two hundred milliliters. Tapos yung sa Mio naman, sixty milliliters lang, ganun. Hindi sila pare-parehas.
So ngayon, dahil sa mayroon na siyang langis, sasaraduhan na lang siya ni mekaniko. Yung ibabaw niya ay sasarado na lang, yung parang nut niya. Higpitan niya na lang yung pagkaka, uh, pagkakalagay niya, and then tapos na. Tapos i-check niya na lang yung mga sa may gulong mamaya kung okay na ba. Do-double check niya pa rin yan. Pati sa mga sa may axle, kung sarado na ba talaga, kasi delikado guys kung nasa habang nagtatakbo, habang tumatakbo yung motor eh biglang kumalas yun, hindi po pwede ba, delikado guys. So kailangan i-check lahat ng ginalaw na parte para sigurado po ba. So yan po yung video natin muna sa ngayon at sana ay nagustuhan nyo po to. Kung sa tingin nyo po ay nakatulong sa inyo ang video ito, pakiclick naman po ng subscribe button at notification bell para updated naman lagi kayo sa mga bago nating videos. At paki-like na din at mag-iwan ng comment sa comment box dyan sa baba para malaman ko naman po kung, kung ano naman yung mga nasa sa loob ninyo tungkol sa video kong ito. At para matuto kung paano ang pagkabit ng gulong, pakiclick naman po ng susunod na video. Or po pwede rin paki-check ng aking playlist para makita nyo kung ano-ano yung mga na-upload ko ng video tungkol sa pag-aayos ng mga motor ninyo para magkaroon kayo ng mga ideas. Dahil kagaya ng sinabi ko, sinisigurado kong sa lahat ng videos na aking ina-upload ay magagamit nyo para sa mga motor ninyo. Malaking tulong din talaga ang may alam. Sabi nga, lamang ang may alam. So, ito na yun guys. So, magagamit nyo to sa mga motor ninyo. Dahil ako nasa biyahe kayo malayo at walang taong ibang maasahan. Mm, walang sasaklolo. O at least kayo marunong na kayo sa mga motor nyo. Kung tandaan na sa bawat pag-alis natin sa bahay, may pamilya tayong naghihintay sa ating pagbabalik. Kaya laging mag-iingat sa inyong mga biyahe. Maraming salamat. God bless!